November one, two thousand twenty-five, Lapinig, Northern Samar. Ayan po yung uh, tulay mga idol. Wala nga ako ng uh, reels video. Galing ka po kami ni tatay sa sementeryo o cemetery. Uh, pitik-pitik na lang po ng mga video. Sa po sa lahat ng mga katikrito, mga vlog. Pasensya na po na magalaw po yung aking kuha. Dahil nga sabi ko, hindi po pang-vlogs yung aking cellphone. Ayan po yung tulay. May nilagyan nila ng harang. Ta, ining gwapo. Ayan guys, ito po yung tulay na sinasabi ko sa inyo. May nangangamay po dito. Ayan, ito po yung tulay dito sa bayan ng Lapinig. Akala nyo lang uh, walang uh, tulay. Ito po yung tulay. Uh, linagyan nila dito ng harang sa gilid. Ayan, sa kabila, nilagyan nila ng harang, yung yellow na fusion. Uh, dito yung sa tulay sa bayan ng Lapinig, North Samar. Kaya ingit lang yung mga dadaan dito dahil dito, ayan o. Oh. Yan na lang po at lagyan nila nila dito ng bakod para iwas na mayroong mahulog dito. Ayan guys. Ito nga sa ibaba ng tulay. Ito lang ang nilagay nilang harang. Ito po yung alapad ng tulay dito. Hello. Shout out. Sa lahat po ng mga driver dyan, mga decorator, mga vlogger, shout out, good afternoon to all. Ayan, ito lang po nga nilagay nilang bakod sa gilid ng tulay dito sa bayan ng Lapinig Samar. Nandun may mga tower ng Smart at Globe. Asa rin kay Ate Chula Pinirida at kay Lapinig Mix Vlog, Lapinig T V.
Ano po yung aking tricycle, nandun si tatay, kasama ko. At kay Kahagwayan Vlogger, shout out. Ayan, ito yung uh, baba dito sa tulay ng uh, Lapinig Northern Samar. Ito mga idol yung tulay. Ayan, ito lang yung kanya nilagay na bakod ngayong uh, November one. Ayan po yung uh, Globe Tower. Ayan yung Globe. Globe Tower cell site. Uh, ito naman sa kabila yung uh, Smart. Ayan, ito yung Smart Tower. Ayan, pauwi na kami ni tatay. Ayan guys, yung uh, tower ng Globe. At ito naman po yung uh, tower ng Smart. Ayan po yung uh, tower ng Smart. Kaharap din ng uh, tower ng Globe. Ayan guys, at hanggang dito man po ang aking uh, vlog si video. Nandyan yung aking tricycle, nandyan si Tatay, Tatay Hill. Sa lahat po ng mga supporter ko dyan, shout out sa lahat. Magandang hapon. Ayan. Po si Tatay. Si Tatay na pogi.